Ah, uh, yung video to.
Ay, na. Ang sarap.
Boyong, may hirit ka na naman.
Oo naman, tignan mo nga adobo mo eh.
Adobo ko. Natin adobo ko.
Ayan, the best cat.
Parang ito na. Ila ilaga ko yan. Ulit, tagakain ko yan.
Hehe, sarap.
Sarap po, ubo.
Sarap. Ay, hindi sa akin to.
Hindi ba sa'yo yan?
Kay Maan to, kay Maan. Uy, hindi naman ganyan karami. <laughs> Kay Maan to.
Ikaw kami.
Tato. Here, so ayan.
Sige. Hmm.
Sa Pinas ulit, sa Pinas.
Oh, ano sasabi mo sa luto ko?
The best. The best. Wala akong katulad, o yan.
Wala ko.
Kung unang uwi, ah. <laughs>
Oo, basta bayaran niyo ako ng ano eh. Kung niluluto ako.
Kaya magkano ka ba? Magkano ka ba?
Kaya tagahugas sa amin ng plato.
Uy, baka nga. Uy, yung karne mo, oh. Nakakain mo.
Oo, nalimutan ko na. Ayos na ngayon.
Ate.
Galingan mo dyan. Kasi Priscilla, oh. Ano bang ginagawa mo dyan?
Ano na? So, concentrate.
Yan ang kanilang makapagdamdaming freezer.
Ito ang basura.
Maraming stock, oh. May mga karne dyan ng tao, mga, mga bata, na, may mga pitos, naririyan. <laughs> Tago ng piso.
Dito, dito, dito.
Hindi yan, oh.
Dito. Ew!
Ayan. Yung mga medyas. Yan, ayos naman, nakakain sila. Ito paano eh,
Sarap talaga. Ito malilimutan na September thirty.
naghuhugas ng plato.
thirty ba ngayon? Pero ang dami, ang dami na natin botelya.
Eh, sipag.
Naiihi ako. Oo, kami tayo ng kaya.
Oo ba?
Mas parin Boyong. Boyong, masasabi mo? Speech muna.
Tama pare!
Oo.
Sarap ng ano mo na mechado.
<laughs> Masyado. Masyado. Ang alat mo. Nakalat nga masyado ko eh.
Sorry! Hindi pare, sarap.
Napalat. Ayos ha? May ulit. Ito mo naman na yung crap.
Eh, pare! Pare pa!
Ang laki naman ng crap mo.
Wala kaya ako kaya.
<laughs> Adobo ko, oh. Parang adobong baboy.
Moto-moto ito.
Yan, meron.
Chicken ba to? Chicken? Chicken?
Baboy yan.
Chicken? Parang chicken.
Ang laki naman ng buto ng chicken yan. Mm. Tiga. Ay, meron pang susunod. Sakto ng spaghetti yan.
Meron pang spaghetti.
Hindi pa luto eh. Kita niyo naman, no? Spaghetti sauce. With style.
Ah, salamat po.
Ayos naman.
Sarap.
Yan, ako ang dito. Ako ang in charge. Sa mga tagakain ko.
Nakain.
Kasi kinakain na din yan. Nasa yung Mege.
Telepono.
<laughs>
Tama na.
Masarap nung ano, may sarap pati nung ano,
Kaya kain
At
At at
sinigang na baboy.
sinigang.
ito ang
Sabi dito ha?
Nagsabi tayo sa sinigang na baboy.
Adobo! Adobo!
Ikaw na yan!
Ako na ako sinigang na baboy!
Ano ba ito? Ikaw na eh!
Alam ma!
Basta nakakain na isang yun. Basta may asin.
Dinuguan?
Ang dami luya eh.
Dinuguan, dinuguan.
Dinuguan? Bakit bumubuo yung laman? May patatas ang dinuguan niyo.
Bopis yan, bopis.
Ah!
<laughs>
Diyos ko po.
Sarap. Shadow.
Ano yung naman yung mga uod natin for ano?
Oo, wala pa natin natin yan. No?
Sarap!
Saka, ay, ubos. Ah, sina, sina Milbert wala pa eh.
Uy, wala eh, wala.
Eto.
Yan, sipag. Sige, linis na kayo.
Ina,
Sabi
Mileta, Mileta.
wala kayo naman sisi. Paano na ikaw nag-expect ka?
Hindi ka na okay na yung phone.
Hmm.
Ito tayo.
Oh, tama si Oyam.
Start mo nga ito mga bata. Patay mo.
Nagbibidyo si Oyam.
Wala akong load eh.
Yun, galing. Kita ko nag-flash.
Ah.
Ah. Yan, tsura ko. Tamo, astig. Ay, nako, meron pa kami susunod na lulutuin.
Ayan, sir, sir, kami na isang sibuyas para dito. Huwag na, tinatamad na ako.
Okay. Ikaw na. S M.
Eh, meron naman ng sauce eh.
Yan, ang ingredient namin ng spaghetti. Brown na hotdog. Ah, sibuyas na pinahanginan.
At may ano?
Bawang na pinahanginan.
Pinahanginan.
Kanina, di, di ba kanina ko pa ito ginayat? Itong wallet ko, walang laman.
So, salamat po.
Ah, tapos na, tapos na siyang,
Hindi tayo tayo ah.
tapos na siyang maghugas ng plato.
Uwi na kami.
Mali.
Pwede.
Picture, picture, picture.
One, two.
Pictorial. Yun. Ano, nasabi mo sa luto ko?
Wait lang.
Ay, grabe, sarap. Hindi na, hindi ko na alam pangalan niya eh.
<laughs> Hindi mo na alam pangalan. Ano masasabi mo sa luto ko?
Ha? Pare, masarap. Kaso, round round na natin ito. <laughs>
Ay, no, pare, pwede pa.
Mamaya, mamaya, kailangan ko ah.
Oo, sabihin mo sila Gemma.
Dinuguan yun. Dinuguan.
<laughs> Ang alat naman ng dinagawa na, no?
Oo, kasarap ng sinigang.
<laughs> Ano nasabi mo sa luto ko?
Spaghetti? Ah, spaghetti na ba? Ano ba yun? Marjorie, dinuguan.
Ay, <laughs> Ayun.
Yan. Singapore Idol.
Now, earlier coin toss, and it was declared.
Singapore Idol.
Sabi yung tinola mo, pare!
Kaya labas sa score kami.
Kaya ko ng luya, nasa luya!
Ay ko!
Sarap!
Champion! O, tayo sa kota ng mga oh, boy.
Kaya ko ng tinola, pare! Woo! Sarap ko!
Stop only. Meron si Noel eh. Nagsasarili.
No way, tutukit!
<laughs>
Oo, wet na ako. Joke!
Wet na, wet na!
<laughs> Joke lang.
Sabi sa'yo eh!
Ano sa'yo mo sa luto ko, Noel eh?
Welcome to girls!
Sarap na nilaga.
Hindi na ako!
Nilaga.
The best. Hindi kayo adobo sa spaghetti ah.
Woo! Hindi na
May spaghetti eh. Meron pa adobo doon.
Nagdudukit ako! I'm getting wet!
Oo, oh, pinipigyan niya yung mouse, oh.
Ano?
Sabi, ko naman, di ba? Sumusunod lang. Walang maga na.
Hindi yung buhok! Yung buhok!
Okay, mamaya na uli. Wala na memory ulit.
Dahil sa problema ito.